Sa araw na ito mga syug, ay aalis na naman nga tayo at syempre isasama ko kayo. Alam nyo ba sa mga time na to ay umuulan talaga.
Yo.
Tuloy namin alam kung tutuloy pa kami.
Ga.
Meron kasi bagong kainan dito sa may kanto namin.
Meron
Ngayong cravings ng ate ko ngayon, kaya sasamahan natin siya.
ngayon.
Alam nyo naman, lagi ako nagtatry ng mga bago, lalo na pag pagkain niya.
Alam
Makeup lang naman ako dito ng light dahil syempre kahit kumakain ako, gusto ko maganda pa rin ako.
yan. Ba?
Sabi ko naman sa inyo, light lang naman yung makeup natin ngayon.
Ay.
Ay, Rugone, feeling ko talaga ang ganda-ganda ko. Nga pala namin ngayon, yung kapatid ko, tapos yung best friend din ng ate ko.
Ano?
Eh, wala pa man, nakaupo na talaga siya dyan.
Ko.
Lapit lang talaga to sa amin, pero nagpahatid na lang kami sa papa ko dahil medyo malulam nga for today's video.
Yo.
Daan-daanan kasi namin to, lalo na pag-uwi ako. Pero dito lang talaga yan sa kanto namin sa may San Jose. Tandaan nyo lang, tabi siya ng terminal ng Clark dito sa San Jose.
Te.
Post nyo na lang nga yung mga menu nila kung gusto nyo makita yung mga prices nila. Aming upuan nga dito mga syug at self-service din nga sila dito kung gusto nyo kumuha ng tubig or yelo or kahit ano man yan.
La. Yun
Nga, first time nga namin na kumain dito.
To.
Tignan natin yan kung five out of five ba siya sa akin. In fairness ha, ang ganda-ganda mag-video dito kasi maganda yung mga lights nila.
Ay.
Ito nga yung paligid dito pinuntahan namin na kainan.
Ito kamay
Mainip kasi ang laki-laki ng T V nila dito.
ba?
Bahala ka na manikal dyan. Kakano. Pero dito mga syug, hinihintay lang namin yung order namin dahil nakapag-order na nga kami ng order.
Nood.
Ang daming order! Gusto ko dito mga syug, makikita nyo nga kung paano nila pine-prepare yung mga orders nyo.
Ko.
O, dahil live na live, kitang-kita. Ito naman sa inyo eh, kayo na lang talaga maninikal kakanood.
Ta. Is.
Sinardating nga pala nila isa-isa yung mga order namin. Ay, in-order yata namin lahat ng nasa menu.
No.
Rogo, tignan natin kung mauubos natin yan.
Yan.
Rice nga namin mga syug, sobra din ng isa.
Sa.
Syempre, ganyan talaga pag nagtatry ka ng mga bago. Kailangan tikman mo lahat.
Go.
Mga syug, ito na nga yung mga order namin. Meron kaming lempo, sisig, tapos itong inasal na paa or yung puwad, tsaka barbecue. Meron pala silang ditong soup mga syug at libre lang nga yan.
Q.
Eh, syempre, hindi natin makakaligtaan yan.
Yan.
Titikman ko yan.
Rugo.
At syempre, dahil gutom na gutom na nga tayong lahat, kakain na din nga ako sa wakas.
No.
Una ko nga tinry yung lempo nila dito. Ay tapos mga syug, feeling ko mas masarap siya lalo kapag ka merong rice. Tapos syempre hindi mawawala itong chicken oil nila.
Rice.
Rugo, tigtug ko nga talaga bonggang-bongga. Yan talaga nagpapasarap kapag ka kumakain ka ng inasal.
Ga.
Diba, pinakapaborito ko nga na part ng manok is yung puwad at thigh.
Sal. Eh,
Kasi yun yung pinakamalambot na part para sa akin. Tsaka yung pakpak. Mas masarap din nga pag kumakain ka ng mga ganito, yung talaga namang sobrang anghang ng sauce mo.
pak. No.
Pwede na ba akong maging ano niyan, nasa commercial? <laughs> Ganun dyan. Fairness ha, malambot yung inasal nila dito.
To.
Masasabi ko talaga kasi hindi masakit yung brace ko habang lumalangoy.
Lakas.
Talaga ko tug ko, mauhubos ko yung isang rice.
Is.
Sobrang halata naman kasi sa pisngi ko, mamuksiyo.
Eh, pero
Pinaka nagustuhan ko talaga sa lahat ng in-order namin ay yung sisig nila. Alam nyo naman, medyo hindi ako mahilig kumain ng sisig pero dito, Okay siya.
la.
Ito yata yung pinaka-favorite ko dito sa resto na to.
Uy!
Ayun talaga feeling ko orderin ko lagi pagkakain ako dito.
To.
Gaya na sabi ko sa inyo kanina, self-service nga to.
Dito.
Ayan, kukuha muna ako ngayon ng yelo. Ay, mas masarap talaga ang soft drinks pag sobrang lamig.
Lo.
Tuloy lang namin yung pagkain namin dito habang nagchichikahan kami.
Tuloy.
Alam mo yung nagchichikahan kami, hindi namin naririnig ang isa't isa kasi ang lakas ng speaker. Ito na nga yung after, rugon, nap-naping nasi.
Care.
Pera sa kapatid. At ikaw na lang nga namin to dahil pwede pang kainin ng isang tao.
Ko. Bago nga kami umalis.
Umalis, sabi ko, try muna nila yung sabaw nila dito kasi nakakatanggal siya ng umay.
Finally,
Finally, nabusog nga kami. Tapos uwi na din kami.
ito na nagtatapos ang ating video for today.
Rugo.
Babush!